Ayun na, we're going to Carmen para mamili ng mga Gamot ni Ralph.
Downtown. Gamot ko.
Maintenance ni Ralph.
Manila, oh. Ayun, ang laki oh.
Ang dami, grabe, ang daming ano. Walang tigil ang ano, walang kanina pa yan.
Tigil ang ano.
So punta na kami ngayon sa Carmen para mamili ng ating mga pamimigay doon sa Bugo.
Spirit of Bayanihan.
Spirit of Bayanihan. So, kaisa ang PBT Spirit of Bayanihan. Kasama natin si Tito. Ayan, Tito Indoy. Ayan, so nagpa-packing kami ngayon para tomorrow. Pamimigay sa ating mga kababayan dito sa Good morning mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyaheros. So, bubuli sa Madam Eula yung Madam Daming Lakotsera at time check, it's 12:25 in the morning. <laughs> Madaling araw. So, kailangan kong umalis na ganitong oras kasi alas 3 yung flight namin para hindi tayo mag-ahol sa oras papunta sa airport kasi malayo pa yung Calinan going to Davao International Airport. So, yan na yung gamit natin. Dala natin backpack lang. Ayan. Backpack tsaka isang, yan. Doon muna tayo sa kina Ralph. Doon kami magpang-abot ni Peter Paul, ni Ralph, doon sa may labasan nila kasi magto-tricycle kami. Going to doon sa sakayan ng taxi kasi walang maghahatid sa amin going to airport. So, kailangan namin mag-taxi. No? So, ano yung doon natin? Backpack. At yung aking abubot na bag. Sa inyo. Saan ako dadaan? Dito na.
Doon lang, dito lang.
Ang aga namin. Sundo pa ako. Hindi naman naulan.
Sige lang.
Diyan pala si Peter Paul. Sige ah, thank you, John.
Oh, sige lang. Ingat kayo sa...
Nalabas mo pa yung motor mo. <laughs>
Sige lang. Ingat kayo doon sa ano. Nag-travel niyo.
Sige, ingat din kayo dyan.
Ba't mo pa ako sinundo? <laughs> Hindi naman naulan.
Hindi kasi nag-reply.
Ha? So yan, dito na kami ngayon sa airport. Si Ralph. At si Peter Paul. It's 2 a.m. So, yeah. Ha? Fan. Kilala na tayo. Si ano. Si Ma'am. <laughs> Yan si Ma'am. Hello! Dali. Thank you. So, boarding na kami.
Morning, welcome aboard. Morning.
<laughs> Baka. B.
Hi.
Where's it go?
Finally, we're here na sa Cebu.
First time na ako diri sa Cebu to eh.
Hindi namin alam kung dito na sila Sir Paul. Pero baka dito na sila. Chat nyo nga si Paul kung nandito na sila. Dito na tayo sa Jollibee muna tayo.
Jollibee? Kain muna tayo.
So dito na kami. Tingnan namin sila Paul kung asan sila.
Kami ni Madam Eula. Bisita na kami. Kasi ni Madam.
Uy, dito tayo.
Saan ka?
<coughs> Kanya-kanyang tutok ng camera ni.
Pati. Badi, pati.
Hi, madam. Oh my God.
Hi! Miss you. Hello!
Uy. Ay,
So, nagkita-kita na rin kami.
hello.
Mahilig sa mangga.
Kumain. Diet kami na. Kain kaya?
May tao.
Kamusta?
Ano kinain niyo?
Ito lang, ito lang.
Ulam namin? Tricycle lang kami.
Ano talaga? Malabak?
Ano ba?
Malabak na yun? May bagyo kasi.
Tricycle lang kayo? Tricycle lang kami.
Ayan, kulita na.
Tipid.
Oh, kulita na, kulita na.
Nagtipid si Madam eh.
Ay, sorry. Tulog ka muna. Pag nasa bridge na tayo, ano,
So kami naman, bibili pa lang po kami ngayon. Pero malapit lang po dito sa
Ata balik to.
Cebu na po kami para medyo malapit
Ata balik.
Dito sa nagpaabot ng lagi.
kasi sa Cebu po kami manggagaling mismo sa downtown.
Carmen ita. Loro man Carmen.
Eh, sobrang
Na ATM des, Carmen?
Na, ito Dua bitaw ko.
tulad kanina po, alas 6 kami umalis ng airport. Nakarating kami dito sa Carmen. Pero in usual po, hindi ganun dapat tumatagal yun kasi halos isang oras lang dapat nakarating na kami. Ganun kahaba po yung biniyahe namin dyan sa dami po ng mga sasakyan. Nakakatuwa po kasi lahat nagtutulong-tulong, lahat eh nagbibigay po ng oras. Lalo ngayong weekend po, ang dami po mga pribado, mga volunteer na yan. Ang dami po yung mga sasakyan yan. Lahat po yan, wala pong tigil yan hanggang kanina, ganyan po sila.
Yeah. Napuno na, napuno na.
Mamaya po, madaling araw, ay kailangan po namin umalis ng maaga.
Saan di ko bunong bubuan ni ko?
Siguro sabi ni Tito ay mga alas 3 na. Kamustahin naman natin ang team. Okay ba kayo? Kayo ba ay okay sa all right dyan?
Yes, we're okay.
Yes! Yes. Oo, full ba ang energy?
Good. Full na full.
Full na full, kahit puyat.
Oo. Yan, full. Kahit puyatan po kami ngayon. So laban lang.
Wala, kulang sa tulog pero no. Full na full.
Kahit kulang sa tulog, ayan, basta mag-take lang kayo ng mga maintenance nyo ha. Huwag kalimutan dahil alam niyo po, mainit ngayon dito sa Cebu. Mainit po. So yun lang po muna ang aming pabalita sa inyo. Personal.
Ayun na, we're going to Carmen para mamili ng mga gamot ni Ralph.
Downtown. Ah, Carmen. Gamot ko.
Maintenance ni Ralph.
Mga volunteer po.
Hindi.
Manila oh.
Ayun, ang laki ko.
Ang dami, grabe. Ang daming ano. Walang tigil ang ano, walang kanina pa yan.
Tigil ang ano.
So, punta na kami ngayon sa Carmen para mamili ng ating mga pamimigay doon sa
Bugo.
Lanta, no? Sa Bugo.
Spirit of Bayanihan.
Sa Bugo. Spirit of Bayanihan. Yan.
Bayanihan.
So, kaisa ang PBT Spirit of Bayanihan. Kasama natin si Tito. Yan, Tito Indoy.
Hello.
Ang aming ginawang driver. <laughs> Si Tito. So, pupunta kami ngayon para ma-prepare na namin para bukas. Ready na lahat. Kasi kailangan namin umalis ng maaga. Kasi sa sobrang haba ng traffic going to Bugo. So, see you!
Ayan. Nainom mo yung gamot mo? Hindi mo natin nainom yung gamot mo.
Hindi. Iniwan mo eh.
Kailangan niya yung maintenance.
Iniwan mo ang gamot ko eh.
Ito sa Cebu City kahit
Kaya nga.
buong hapon. Yung Magellan Square siya ito sa
Oo.
Wala mo na isa eh.
Yan frozen.
Hindi tayo kanina kumaliwa. Ito.
Oo, dyan tayo dumaan kanina.
Dito may agi ganiha. Sud dito. Tuyok ni.
Ito yung naiwas natin.
Mm.
Wala nakaligwas ligwas mi.
Dito pala ang grabe. Grabe traffic.
May is kayo mo agi kwan.
Spray niya doon.
Tulay ng pa-ML yung kami.
Mobile Legend.
<laughs> Tulay ng pang Mobile Legend.
Hey! Welcome to Mobile Legends.
So nagkaubusan na rin ng tubig. Sobrang kailangan talaga ng tubig ngayon dun sa Northern Cebu. Ay nagkaubusan na ng tubig. So buti na lang meron si Tito, merong ano dito. Supplier ito sa tindahan nila. At nakapag-reserve tayo ng mga tubig para sa pamimigay natin. So dito tayo mismo sa kanilang warehouse para makuha yung pinreserve natin na tubig.
Ano naman?
Init. Ay, madaling araw tayo.
Kaya ko ini-underestimate mo ba ako? Dati akong athlete, nag-compete ako around the world. Mga nangangailangan.
Sure. Sige, dai.
Tama na? Ganyan kadami ng aming bibigay na tubig bukas. Puro tubig lahat yan na malalaki.
Ilan po yan? Ilan po? 85 na karton. Ilan po naman isang karton?
Tatlo. Tatlo sa isang karton.
Ayun, nasunog ko natin ng tubig. Kailangan namin umalis na agad kasi ang haba ng traffic. Masyadong ano, masyadong oo po, aso. Masyadong ano, masyadong matraffic ngayon. So, dadaan kami ng ano, ibang way para lang makalas dun sa, no? So, ayan, nakuha na natin ang tubig. So, bibili naman kami ngayon ng mga kailangan pabigas para dun sa pamimigay, no? Sama dun sa tubig. Bibigay natin bukas. Ayan. Kasi inabutan na kami ng gabi, sobrang traffic. Hanggang ngayon, andito pa rin kami sa highway. Ayan. Si Paul ay naglakad, sila ni Peter Paul ay naglakad. Akala nila, hindi na kami makausad dun sa traffic, kaya naglakad sila. So ngayon, <laughs> maaabutan namin sila kasi nag-move na yung traffic. So dito daw sila ngayon sa malapit na sa ano. So sasakay na lang namin sila ulit dito.
Peter Paul. Say hello naman, oh.
Ha?
Hello.
Hello, good evening. Ayan, nag-repacking kami ng ano.
Good evening. We're packing. <laughs>
Si ano, Madam Eula naman. Anong department ka?
Sa sugar department.
Assembly ka, assembly. Kami kasi ano, eh, noodles department. Noodles.
Ang mga ano, si Chang Chang, ano sa'yo Chang? The canned goods department.
Canned goods siya.
Ay ko hyper. Dapat talaga si kape para ano. Layo ba ano? Ayan, so nagpa-packing kami ngayon para tomorrow.
So yung isa, meron siyang 8 noodles.
Namimigay sa ating mga kababayan dito sa
Beef, tapos meron
May noodles, canned goods, sugar, coffee. Tapos may 5 kilos of rice at 6.6 liters of water.
Ay, sorry. Sir Paul, paabot na ng noodle. Thank you.
Check nga, baka may kulang. Ang layo kasi. Tapon mo dito po, Peter Paul. Yan. Wow, very good naman si Dudong. Nag-help talaga si Dudong.
Ah, sir, ano, Peter Paul.
Huwag mo masyadong bilisan. 100 na? Sobra na din eh. Sila na lang ikuan. Idungag. Dire.
Lagyan ka lang daw.
Dito. Idungag na lang.
Baga, diretso
Eh, ano nga natin?
Sa isa.
Bilangin nga natin.
Kaya yung mga binanggit natin kanina, ito po yung mga
May ano pa man, oh.
Kailangan sa nato.
nagpadala na nagme-message po sila sa atin.
Ato tanawon kay naay masubra ani.
Pwede pa ta magdungag og kuan.
Kaya sina-shoutout po natin. At marami pong salamat sa mga anonymous na hindi nagpakilala, na nag-send ng piso man.
Na ako man malihog ko dong bi.
Ayan, so tapos na kaming mag-pack.
Pero hindi po yun ganun katagal nagpa less than 1 hour lang biyahe.
So bibilangin na lang namin yan ngayon. Yes. Thank you.
Yan yung mga namula.
Thank you kay Chang Chang.
Ayan. Mula po dito sa nakalimot tayo pangalan nila.
Thank you kay Althea Faye.
Ayan, yung red na yan.
Thank you kay JR. Thank you kay Jason, kay Toots TV, kay Peter Paul.
Ayan.
Thank you sa inyong lahat.
Thank you sa ating mga sponsors na very generous sponsors. Thank you kay Kuya Kyle.
Pupuntahan
So, bibilangin natin ngayon ang
Thank you kay JR, bibili siya ng ice cream.
Bibili libre ako ice cream eh.
Oh, libre siya ng ice cream.
Libre ko siya, gusto mo?
may palibre ice cream, may pa-ice cream. Sino mapapalibre?
Siya.
Sabi niya eh.
Ah, magpapalibre ng ice cream.
Sige.
Magpapa-ice cream si JR.
Pero,
Si JR.
Ice cream lang pala eh.
Ice cream lang pala. So, ngayon yung ano, bibilangin natin ngayon yan. Ang sako natin.
Sako na lang yun.
Ay, naka-time
kuya, marami pong salamat sa inyo. Maraming salamat. Habang nagpapahinga po. Sa 5,000 viewers natin, shout out po. Rich TV, Ivana, 10K na ba? Yun, 10K na yung ating ano.
Tubig na.
Marami pong salamat.
Tubig na. 14 na agad eh. Maura?
Ha?
14 na.
Thank you po. Teka, shout out natin yung
Apat na cornetto po.
14.
K.
14K. Wow. Just for this live.
Oo.
Wow, very good.
Pakulay.
Oh, pakulay.
Ay, litro diha sa freezer do. Ganahan.
For wala pang isang oras na, naka 14,000 na si Sir, na ang live ni Sir Paul sa pakulay. So ito yung itutulong natin. For this live, naka 14,000 na si Sir Paul.
Besa, thank you. Ma'am Beckett sa 100.
Kaya pala. Ano nga ulit? Uban man siguro na sa imo. Yay!